Niling ng kampo ng SMNI ang course sa sina Lorraine Badoy at Jeffrey Zellis sa Corte Suprema na mapakawalan sila mula sa pagkakakulong sa kamera. Ayon sa kanilang council na si dating presidential spokesperson, Harry Roque, nagsumiti sila ng petition for certiorari at writ of habeas corpus sa korte para mailabas mula sa pagkakakulong si Nabadoy at Celis. Hiniling rin ni Roque sa hukuman na pagpaliwanagin ng kamera kung bakit na site in contempt si Nabadoy at Celis sa paginig noong Disyembre 7. Kasama ni Roque na naghain ng petisyon ang mga asawa ng dalawang SMNI anchors. Naniniwala po kami na lahat ng mga mamamayag hindi dapat ipinakukulong dahil sa kanilang profesyon. Ito po ay pinagbabawal ng saligang batas bilang subsequent punishment. Naniniwala din po kami na ang sotoloy malinaw, hindi po pwedeng mapilit ang mga mamamahayag na sabihin kung sino ang source maski ito pa ay hearing sa Kongreso.